Okay, one. Ayun yun yung pera. Ba, pera eh. Pulubi tayo ngayon, first. Asan? Oh, ano, ano, itlog na quick-quick. Asan na? Diyan. Diyan? Yung dyan. Saan nga? Asan na? Okay lang ba tupihin yung pera nila? Puro makakabala okay. tayo, matutulog ko siya ato eh. Gano'n <laughs> to? 200, yeah, yeah, 200. This one? Ayun ko na itong pera sa ano ba kung wala ko? Panada lang pala meron pang isa yan. Yung tumatanong tanong This, how much? This? How same, much? Ah, same, same. Ah, same. Oh, lang. One long. Paper noodles yan okay. eh. One long. No, no, no. Just the... Just the... Mango, mango. Oh, mango. Kau suka mango? no, no, no. no. What about this what is this this One 3 how much 30 what 30 30000 okay 1, one. one also one more in paper models hello hello i love buy it for you thank you Ayan e na, boy, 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 tignan nyo, tali. Tignan nyo, ang pano, ayan na. Halloween nila yan. Ang bago nyo dyan. Talagyan kung ano-anong kagaguan.

Aduh Aduh Aduh